Lena, hindi matanggap ang katotohanan na si Marites ang gustong makasama ni Rigor nang mai-promote ito. Kaya sobrang galit na kanyang ipinakita kay Rigor nang makauwi ito sa bahay. At hindi rin napigilan ni Rigor na ipamukha kay Lena na hindi siya nito asawa, kaya dapat lang na lumugay siya sa dapat nitong kalagyan. At sobra namang nasaktan si Marites nang marinig niya ang dalawa na nag-aaway. Matapos mag-away ang dalawa, ay agad namang nagkausap si David at Rigor at agad niyang sinabi sa anak na na kay David ang pangarap niya. Dahil ayon pa kay Rigor, si David ang napalaki niya ng tama at maayos. Ang hindi niya alam ay kung gaano kasama ang anak nito. Nang maalala ni Marites ang kanilang nakaraan ni Rigor at kung gaano siya kamahal ng kanyang asawa noon, ay agad itong napaiyak at hindi matanggap ni Marites na nagawa ng kanyang pinakamamahal na si Rigor na pagtaksilan siya. Kaya naging emosyonal si Marites nang hinagan siya ni Rigor at nagpakita na nagsisisi na ito. Hindi rin napigilan ni Rigor na mapaiyak nang umalis si Marites at hindi man lang siya niyakap nito. At napagtanto niyang nakagawa siya ng malaking kasalanan sa babaeng pinakamamahal niya. Naku guys, may pag-asa pa kayang mapatawad ni Marites si Rigor pagkatapos niyang masaktan si Marites ng sobra? Ngayong napagtanto niya na nakagawa siya ng malaking kasalanan sa babaeng pinakamamahal niya.